Wala nang intro-intro. Yun ding araw na yon, sinimulan na niyang basahin ang nilalaman ng mga libreta. Libang na libang siya nun, kasi nakikita niya yung mga paraan ng nanay niya. Merong mga dasal na pangpahirap, pangparusa, pangtawag ng mga espiritu, pangtawag ng mga engkanto, pangprotekta sa sarili, at napakarami pa. Hindi na lang niya maisa-isa sa akin. Pero napakasagrado ng mga aral na to. Dagdag pa ni Badong, siya lang ang tanging taong nakakabasa ng mga nakasulat doon. Paano niya nalaman? Nung ikalawang gabi ng lamay ng nanay niya, tahimik siyang nagbabasa ng libreta sa gilid ng lamayan. Maya-maya pa, may isang pinsan siya ang lumapit sa kanya at nakibasa ito sa binabasa niya. Pakiramdam ni Badong, ayos lang naman na mabasa ng pinsan niya yon. Kasi hindi naman niya maiintindihan yung nakasulat doon eh. Laking gulat nito ni Badong dahil ang sabi sa kanya ng pinsan niya, "Ha? Teka nga, ano ba yung mga nakasulat na yan? Puro lang tuldok. Tapos sa ibang pahina ng binabasa mo, wala namang nakasulat pero bumubuka-buka yung bibig mo. Para kang may binabasa eh. Oy, insan, niloloko mo ba ako?" Natulala si Badong nun. Tapos ang sabi niya sa pinsan niya, "Ha? Anong wala? May... may mga nakasulat oh. Tingnan mo." Tinuturo pa ni Badong yung mga nakasulat doon. Pero wala. Hindi talaga mabasa nung pinsan niya. Kaya ang nangyari, umalis na lang doon yung pinsan niya. Hindi lang yung pinsan niya ang nakaranas ng ganon. Maging yung iba pa nilang kamag-anak na pumunta sa lamay ng nanay niya.
Isang linggo kasi mahigit nilamay yung nanay niya eh. May mga ibang kamag-anak kasi sila na hinintay nilang makarating sa kanila. Kaya marami sa mga kamag-anak niya ang nakakita sa libreta niya. Pero yun nga, ni isa sa kanila, hindi makita yung mga nakasulat doon. At tanging siya lang ang nakakabasa. Makalipas ang isang linggo, inilibing na yung nanay niya. Pero hindi yon kalayuan sa bahay nila. Parang ilang metro lang ang pagitan. Katabi ng libingan ng nanay niya ay yung libingan ng lola niya. Gada anim na buwan kasi, inaalayan nila yung lola niya ng anim na itim na kandila, tapos isang buhay na manok. Ngayong andodoon na yung nanay niya, madodoble na yung bilang ng kandila at nung manok. Pamahiin kasi yan sa lahi nila. Ibig sabihin nun, nanghihingi sila ng gabay at proteksyon. Ginagawa nila yan dalawang beses sa loob ng isang taon. Tapos kung sino yung may hawak ng mutya, magdadasal siya sa tapat ng puntod ng mga yon. Unang dalawang buwan na nasa kanya yung mutya, ibang-iba talaga yung pakiramdam niya nun. Kahit medyo matagal na sa sistema niya, may mga bagay pa rin na talagang naninibago siya. Tulad na lang ng hindi siya gaanong makatingin sa mga santo ng simbahan, sa kampana ng simbahan, yung misa ng pare. Kapag naririnig niya, parang binabarena yung pandinig niya. Lalo na kapag nagbabasa na ito ng mga berso sa Biblia. Kaya kapag nagsisimula na yung misa, lumalabas na lang siya ng simbahan. Hindi rin siya nagkakawkaw ng daliri niya doon sa holy water ng simbahan. Pakiramdam niya, nalalagas yung balat niya doon. Nung nagsimula siyang makaramdam ng mga ganyan, hindi na niya pinilit pa yung sarili niyang pumunta ng simbahan. Sinabi niya yung dahilan sa tatay niya. Naintindihan naman siya nun.
Kaya itong si Badong, kapag may mga libre siyang oras, talagang tinututukan niya yung mga naiwan sa kanya ng nanay niya. Wala pang isang taon. Sa ulo na niya lahat yon. At alam na niya yung mga pasikot-sikot ng mga dasal. Pero hindi niya pa nasusubukang gamitin yon kahit kanino. Ang hindi niya alam, darating na pala sa buhay niya ang una niyang kikitilan ng buhay. At magsisimula yon sa kapitbahay nilang tanod na si Alan. Kasagsagan ng simbang gabi nung mangyari yung insidente. Tanda ni Badong, huling simbang gabi na yon. Papauwi yung isa sa mga pinsan niya, si Ann. Bago umuwi, dumaan ito sa tindahan ng bibingka para bilhan siya ng pasalubong. Hindi na kasi nakakapagsimba si Badong, di ba? Nung nasa tindahan na itong si Ann, biglang umentrada si Alan. Lasing na lasing yon. At panay ang kulit niya kay Ann. Kesyo, ihahatid na siya. Siya na magbibitbit nung mga pinamili niya. E ayaw ni Ann. Kasi lasing eh. Tapos grabe kung makalingkis sa kanya. Kung saan-saan na rin humahawak yung kamay. Naitulak ngayon ni Ann si Alan. Nagulat naman itong si Alan sa ginawa niya. Dahil sa gulat, bigla na lang siyang sinampal ng malakas nito. Iyak ng iyak si Anon. Siguro, hindi natansya ni Alan yung pagkakasampal niya kay Ann. Kasi dumugo yung ilong niya eh. Matapos pa siyang sampalin nun, tinulak siya nito. Kaya lahat ng pinamili niya, natapon. May mga nakakita naman sa pangyayari, kaya tinulungan kaagad nila si Ann. Tapos tinaboy nila papalayo si Alan.
Pag-uwi ni Ann, agad na nagsumbong siya sa pamilya niya. Nung narinig yan ni Badong at ng tatay niya, sinugod nila ngayon yung barangay. Pagdating nila doon, hinanap nila si Alan. Nakita nilang nasa loob na yon ng kulungan. Ang sabi ng mga tao sa barangay, sila na ang bahala doon. Ikukulong nila yon hanggang sa Pasko para malaman niya yung kasalanang ginawa niya. Gusto sanang saktan ni Badong si Alan eh. Pero hindi niya pwedeng gawin yon. Baka mamaya mas lumala pa yung sitwasyon. Tsaka, nung nakita nilang nasa kulungan na yon, kampante na sila ng tatay niya na hindi na yon makakalabas. Sasampahan na lang nila ng dagdag pa na kaso yon. Umalis silang magtatay sa barangay. Yung tatay niya pumunta sa police station. Pero siya umuwi na. Trauma talaga si Ann sa nangyari. Iyak siya ng iyak. Tapos ayaw na niyang lumabas ng bahay. Wala namang magawa si Badong, kundi pakalmahin yung pinsan niya. Lumipas ang buong araw na yun na nasa bahay lang sila. Kinaumagahan, maagang pumunta ng palengke si Badong para bumili ng pandesal. Nung nasa bakery na siya, nakita niyang nagyoyosi sa gilid ng prutasan si Alan, kasama ng iba pang mga tanod. Biglang nag-init itong si Balong. Kasi kagabi nakakulong yon, di ba? May paarte-arte pa siyang para siyang ginulpi. Sabay biglang pagala-gala na lang. Asa na yung sinasabi ng barangay na ikukulong nila yon hanggang sa Pasko? Nagdilim bigla ang paningin ni Badong at lumusob siya kay Alan. Yung bitbit niyang isang supot ng mainit na pandesal, hinataw niya sa mukha ni Alan at pinagsasapak niya ang mata nito. Yung mga kasama nung tanod, imbis na awatin, aba, nakisali pa sa bugbugan. Pero ang binugbog nila, si Badong. Kawawa si Badong nun. Pinagpapalo pa siya ng yantok.
Ang ending, nagkanda pilay-pilay itong si Badong at nabaliktad pa sila. Nabura yung issue ng pambabastos nito ni Alan kay Ann at napalitan yon ng pang-uupak ni Badong kay Alan. Kasi pumutok yung mata ni Alan eh. Hatawin ka ba naman ng isang supot ng mainit na pandesal? Tapos sapukin ka sa mata eh. Nagkaharap-harap sila sa barangay nun. Ang sabi ni chairman, para wala na lang demandahan at para na rin magkaayos-ayos na. Tutal naman naupakan na ni Badong si Alan. Bakit hindi na lang sila magkasundo? Magpapasko naman eh. Kahit labag sa loob nilang mag-anak, sumang-ayon na lang sila sa gusto ni chairman. Kasi halos lumuhod na yon sa harap nila para lang pagbigyan yung hiling nito. Mabait naman yung chairman na yon. Wala silang masasabi. Kaya kahit napakasakit sa puso nila at talagang dehado sila, pinagbigyan na lang nila yung hiling ni chairman. Ang kasunduan lang, wag na wag nang didikit si Alan kay Ann kahit na anong mangyari. Matapos ang usapan, umalis na sila ng tatay niya sa barangay. Habang naglalakad papauwi, hindi matanggap ni Badong yung naging desisyon ng tatay niya sa pagpayag sa hinihingi ni chairman. Kasi lugi talaga sila eh. Hipu-hipuan ba naman yung pinsan niya? Tapos grabe yung trauma ng babae. Ayaw na ngang lumabas ng bahay eh. Sa galit nito ni Badong, isa na lang ang pwede niyang gawin. Yun ay gamitin ang aral na iniwan sa kanya ng nanay niya. Unang beses niya lang itong gagamitin. At ang napili niyang aral ay yung aral ng brutal na kamatayan. Yun ding araw na yon, pagsapit ng hating gabi, ginawa na ni Badong ang lahat ng ritual na nakalagay sa libreta ng nanay niya. Una niyang ginawa, at ang nakasaad din sa libreta, Iguhit niya ang mukha ng bibiktimahin niya sa isip niya habang pinupunit niya ng pinong-pino yung isang buong papel. Kasabay niyan, may mga orasyon siyang kailangang banggitin ng paulit-ulit habang isinasagawa niya yung pagpunit. Kailangang sumakto sa huling salita, yung huling punit ng papel. Matapos niyang gawin yan, magtitirik siya ng itim na kandila. Sisindihan niya yon at papatayin. Anim na ulit niyang gagawin yan at anim na ulit-ulit. Pero pabaliktad naman yung proseso. Huli niyang gagawin, iipunin lahat ng ginamit niya, ibabaon sa lupa, at duduraan ito ng tatlong ulit. Matapos ang lahat ng proseso, kailangan niyang umupo sa tapat ng pinaglibingan niya hanggang mag-umaga. Lahat-lahat yan ginawa ni Badong. Ang matindi pa, hindi niya lang isang beses ginawa. Nakaapat na ulit siya. Wala eh. Gigil talaga siya at gusto niyang mas mapabilis ang proseso ng kamatayan ni Alan. Apat na araw lang ang lumipas. Nabalitaan na lang niya sa isa sa mga tiyuhin niya. Napatay na nga si Alan. Gulat na gulat si Badong sa narinig niyang balita. Natulala siya ng ilang segundo. Tanong niya sa tiyuhin niya. To, ah, uh, ano hong kinamatay ni Alan? Sagot ng tiyuhin niya. Nako, hindi ko na itanong eh. Pero wasak yung mukha niya. Baka na aksidente. Bukas ibuburol yun sa barangay. Pumunta ka doon tapos itanong mo sa mga kamag-anak. Matapos ang usapan nila ng tiyuhin niya, agad na tumakbo sa kwarto niya si Badong at tuwang-tuwa siya sa naging resulta.
Unang biniktima niya gamit ang kaalaman ng kulam. Nakapatay kaagad siya. Magandang senyales yan dahil epektibo yung iniwan sa kanya ng nanay niya. Para siyang baliw no na tawa ng tawa sa loob ng kwarto niya. Natigil lang siya sa kakatawa niya nang kumatok ang tatay niya sa kwarto. Pagbukas ni Badong, ang sabi sa kanya ng tatay niya, "Anak, alam mo ba, patay na si Alan." Ang sabi ng nanay niya, bigla na lang lumabas ng kwarto yon papunta sa kusina at walang tigil na pinagsasasapak yung sarili niyang muka. Hindi pa nakontento. Pinagsasaksak niya yung mata niya ng paulit-ulit hanggang sa mamatay siya. Ginawa niya yon sa harap ng nanay niya. Nanlaki ang mga mata ni Badong sa narinig niya. Hindi niya inaasahan na ganun kabrutal yung sasapitin ni Alan. Tapos sa harapan ng nanay niya. Tanong ni Badong sa tatay niya. Ah, uh, Tay, kumusta naman ho yung nanay ni Alan? Ma- maayos lang ba siya? At saka, ma- makikiramay ba tayo? Sagot ng tatay niya. Oo, pupunta tayo doon. Siguro sa ikalawang gabi ng lamay. Yung nanay ni Alan, nakatulala lang. Grabeng bangungot ang sinapit nung matanda. Naaawa ako. Sarili niyang anak yun eh. Tapos nagpakamatay sa harap niya. Badong, natatakot ako sa nangyari kay Alan. Huwag naman sana tama yung hinala ko. Ha? Hindi sumagot si Badong sa tatay niya. Pero alam niya kung anong tinutukoy nito. Nung gabing yon, nagsagawa si Badong ng orasyon, mga pag-alay, at kung ano-ano pang ritual para pasalamatan yung espiritu o kung anumang elementong trumabaho sa kamatayan ni Alan.
Sa estado kasi ni Badong bilang isang baguhang mangkukulam, wala pa siyang mga nakikita, nakakausap, o kahit mga paramdam man lang sa kanya ng mga nagagamit niyang dasal. Siguro dahil bago pa lang siya o hindi pa tamang panahon. Hindi niya rin alam eh. Ayos lang naman sa kanya yon. Basta napatunayan na niyang epektibo yung mga gamit niya. Sa unang pinatay ni Badong, dito na magsisimula ang pagiging hayok niya sa pangungulam at pagpapahirap sa mga tao. Fast forward tayo. Isang taon ang lumipas. Merong isang bagong pari sa lugar nila. Giliw na giliw ang mga taga sa kanila. Gawa ng medyo bata-bata pa ito at gwapo. Okay, um, hanggang dito na lang muna tayo ulit. Muli-muli, gaya ng sinabi ko doon sa unang part nitong Badong, humihingi na kaagad ako ng dispensa. Kasi kung napakinggan nyo itong panapos ng Badong two, pari naman yung tatargetin ni Badong. Alam ko marami sa inyo magtataasan ng kilay, pero pakinggan na muna natin yung kwento. Tingnan natin kung anong mangyayari. Yun lang. Kita-kits tayo sa part three at siguradong isang brutal na pangungulam na naman to. Salamat.